Nagreklamo na nga itong si Anthony Davis, mga idol, sa team ng LA Lakers kay Rob Pelinka sa kanyang recent interview. Ito, pakinggan natin.
Roster, do you feel like you guys need some more here?
I think we need another big. I feel like I've always been at my best when I've been the four. And having a big out there, we know it worked when we won the championship with JaVale and Dwight. I'm at the five and I'm at the four.
Well, it doesn't get clearer than this, mga idol. Wala nang mas lilinaw pa dito para nga kay Rob Pelinka at sa team ng Los Angeles Lakers na itong si Anthony Davis wants another big. Gusto niya, mga idol, ng backup big man para nga makatulong sa kanya. At sinabi niya, mga idol, he is at his best kapag siya ay naglalaro at the 4 sa power forward position. Alam naman na siguro ng lahat na hindi nga ito ang natural na posisyon ni AD, itong center na pinalalaro nga sa kanya ng team ng LA Lakers. And actually, sinabi niya nga rin, mga idol, na okay din naman siya sa paglalaro sa center position pero hindi nga maganda na siya lang mag-isa. Kaya nga sabi ni Anthony Davis, he needs another big. At yan, mga idol, ang bukang bibig na ng maraming fans halos nung off-season pa lamang, kung saan talagang kitang-kita nga nila na kapag umaalis si AD sa court, abay nawawala nga talaga ang depensa ng LA Lakers, parang bumabagsak. Kaya naman talagang kailangan nga ng backup big man na itong LA Lakers na para bang mare-replicate yung ginagawa ni AD sa loob ng court defensively. Tapos kanya ring binanggit, mga idol, na they are couple of pieces away nga daw from contending a championship. At actually, sinabi niya yung kanilang roster ng 2020, ang 2019-2020 Lakers is the perfect construction nga daw ng isang team para manalo ng championship. Nang dahil itong si LeBron at AD ay surrounded nga nun with shooters, tapos magagaling na defensive player, tapos merong backup big man itong si Anthony Davis na si Dwight Howard, pati na rin si JaVale McGee. And actually, ang LA Lakers ngayon sa kanilang roster ay medyo may hawig na nga doon sa 2020 Lakers. May mga kulang lang sila. At yun nga, mga idol, ay more 3 and D player pati na rin backup big man para nga kay AD. Kumbaga, two players away na nga lang sila from replicating yung championship roster nila from 5 years ago. Kaya nga, mga idol, eto si AD na nga mismo ang nagsabi sa kanyang recent interview. And actually, maraming nagulat na fans na nagpa-interview itong si Anthony Davis. Actually, parang hindi nga daw normal na magkakaroon ng talagang sit-down interview para lamang magreklamo ito nga si Anthony Davis sa ginagawa nga ng team ng LA Lakers. At actually, itong interview ni AD ay sumunod nga matapos ang balita ni Shams Charania that LeBron James and AD are growing concerned about the Lakers' ability to make significant roster upgrades. Kumbaga parang pag-a-apply ito ng Lakers superstars ng pressure sa kanilang front office para nga i-improve pa ang kanilang team para nga makapag-compete sila for a title. Nang dahil hindi na rin naman na ganun kabata itong si LeBron James at sinabi niya ilang years na lang din ay mag-retire na siya sa NBA. At talagang gusto nga ni AD na makapitalize ito ngang last years ni LeBron para manalo sila muli ng championship.